Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang possible nga daw pong umalis si Donovan Mitchell sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan nina D'Angelo Russell at Lauri Markkanen. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkakapanalo ng Cleveland Cavaliers sa kanilang huling game laban sa Atlanta Hawks ay nananatili pa rin nga sila bilang ika eight seed sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record na fourteen wins at twelve losses. At kasabay nga ng pananatili ng Cavs sa ibaba ng standings ay umugang na rin naman nga ang posibleng pag-alis ng kanilang superstar na si Donovan Mitchell. Bagamat man nga mga idol, meron pa siyang natitirang tatlong taon sa kanyang kontra sa Cavaliers ay may lumabas rin ng balita na hindi na rin naman nga daw ito nang kukuha pa ng bagong contract extension sa kanilang kupunan. Isa pa, kapag nabigo na naman nga daw po ang Cavaliers sa kanilang kampanya ngayong season ay maaari nga daw po na mag-request ulit siya ng trade sa darating na off-season since marami rin naman ng mga contender ang interesado sa pagkuha sa kanya katulad na lamang ng Brooklyn Nets at New York Knicks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang trade sa pagitan nina D'Angelo Russell at Lauri Markkanen. Alam naman nga po ninyo na isa nga ang Utah Jazz sa mga kupunan na sobra talagang nahihirapan na makakuha ng panalo sa pagkakaroon lamang nila ngayon ng record na nine wins at seventeen losses bilang twelve seed sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga ay ine-expect na nga ng mga N B A analyst na isa ang Jazz sa mga kupunan na magiging aktibo sa loob ng trade market sa mga susunod na linggo sa N B A. Sa katunayan, may ilang mga players na nga sa kanilang lineup ang binabalakan na nga nilang e-trade sa lalong madaling panahon. At isa na nga dyan ay ang kanilang player na si Lauri Markkanen na kasalukuyang pinag-aagawan na ngayon ng iba't ibang mga kupunan. At based nga sa isang N B A insider, kabilang nga sa mga teams na nagkakainteres sa pagkuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan rin naman nga po ngayon ng isang scorer na magagamit nila bilang kanilang bagong third superstar sunod kina LeBron James at Anthony Davis. Para nga sa inyong kaalaman, nag-average rin naman nga po ngayong season si Lauri Markkanen ng twenty-three point four points at eight point five rebounds per game sa kanyang forty-eight point nine percent shooting. Kaya sigurado nga na mapapakinabangan ito ng husto ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga laro. Pero sadyang hindi rin naman nga magiging madali ang pagkuha sa kanya since kakailanganin muna nga nila ditong mag-offer sa Jazz ng magandang trade package na posibleng buuhin nina D'Angelo Russell, Max Christie at ilang future draft pick.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa trade nina D'Angelo Russell at Lauri Markkanen? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.